Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Pasado nga ba ang kapamilya actor na si Paulo Avelino sa ama ni Kim Chiu na si William Chiu? In fairness kay Paulo, nagpapakita rin siya ng importansya sa family ni Kim Chiu. Matagal na ngang usap-usapan kung may namamagitan na nga ba sa dalawa mula pa noong magkapareha sila sa teleseryeng Linlang. At ngayon nga yung Pinoy adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim. Kamakailan ay natanong ito ng isang entertainment writer kung boto nga ba siya kay Paulo para kay Kim. Sila naman, they're of the right age, kung saan sila happy, happy na rin ako, saad nito. Hindi ko pinaghihimasukan yung mga love-love na yan, dagdag pa niya. Mukha naman umanong tiwalang-tiwala kay Kim sa bawat desisyong ginagawa nito, maging sa aspeto ng pag-ibig. Nang tanungin naman kung formal lang na ipakilala ni Kim sa kanya si Paulo, inamin niya na kakilala niya na ang aktor. Sagot ng ama ni Kim, "Kilala ko naman si Paulo. Minsan kumakain pa kami sa labas. Very nice. Mabait." Samantala, hindi naman niya mapigilan na maging proud sa kanyang anak. Kahit sa iba pang achievements ni Kim, ay hindi mapigilan na ipagmalaki nito. And that's all for our today's video. Kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Maraming salamat!